Marami sa atin, ay, marami sa atin ang gumagamit ng amplifier, no? So lahat ng bahay may amplifier. So ngayon, lagi ka bang nasusunugan ng tweeter or ng voice coil ng tweeter? No, meron po kasing voice coil to, lalo na kapag ganito yung gamit mo or ganito, no? Kapag may ganito ka, nasusunog yung voice coil, ay pwede namang palitan. No, paano pagpalit? So meron pong tornilyo yan, no? Eh, ito po sa, sa gitna yung screw niya. No, tapos yung iba naman, yung tornilyo sa gilid. Napapalitan po yung voice coil. Okay, so kapag nasusunugan ka ng tweeter, ay ganito yung gagawin mo. Okay, ito po yung example ng capacitor. Lahat po ng tweeter ay may capacitor, no? Ito po kasi ay pang mid, no? Ibig sabihin, boses. May tweeter din yan. Ito po yung tweeter talaga, yung makalaskas. So, bali, ito po, no? So, lahat ng uh, mid or tweeter may capacitor po yan. So, ngayon, subukan natin, no? Ito po ay isang four point seven. four point seven microfarad. Ayan po, no? Spot ko na maayos. four point seven U F. Ayan po. four point seven, no? So, ngayon, nasubukan natin kung ano yung pinagkaiba, no? Meron tayong lalagay na capacitor dyan. So, bago yon, okay, kailangan natin tandahan yung kanyang selector kung tama, no? Kung tugma. So, dito yung ating marker, yung may, yung may, yung may guhit na yan, no? Yan, marker natin yan. Yan, yung marker na yan, subukan natin, no? Ayan, ma- Ayan, kita ko ba yung marker? Yung marker na yan ay napakalakas na, no? Napakakalaksing. Okay, napa, yung hindi na malinaw yung kanyang sinasabi. Ito. So ngayon, meron tayong ipapalit na capacitor, no? So alisin natin to. Kapag kasi mataas ang inyong microfarad, ay dun po nasisira yung voice coil ng tweeter, no? Sa mga hindi pa nakakaalam, kapag mataas po yung microfarad, nakakasira po ng tweeter, nakakasunog. Okay, ayan, no? four point seven ang taas. So ngayon, ginagamit po ito, no, sa mga sound system, sa mga malalaking sound system ginagamit po ito. Capacitor ng electric fan, one point five lang, no? So ngayon, subukan natin. one point five U F, no? Or one point five microfarad. So subukan na natin. Ayan, naglulos. Natanggal.
Ayan, mga ka-repairman, ayan, no? Ayan, marker. So, ayan po, no? Yung marker na nilagay natin ay dito, basag ang boses. Malakas, pero basag ang boses. Yung marker na nilagay natin ngayon, na, ito po yung capacitor natin na gamit, ay malinaw po yung sinasabi. Malinaw, no? So, isa pa. Ayan, no? Ayan po yung marker natin. So, isa pa, no? Ayan, yung, yung meron siyang kanta. Okay, pipilan tayo ng kanta. Yan. Ito po, no? Ayan, no? Ayan, no? Ito po yung marker. Okay, malinaw yung sinasabi. Ayan, no? So, ngayon, palitan natin ng capacitor na laging nilalagay ninyo sa mga speaker ninyo. Tingnan natin kung ano yung pinagkaiba, no? Ayan. So, isa pa, volume natin, yung katulad nito.
Hold on, I'm gonna need a little time.
Yan, no? Ayan, no?
If I
Ayan, no? So, yun po, no? Hindi malinaw yung sinasabi. Okay, dahil nga napakalakas, nakakabingi. So, yun, no? Capacitor ng electric fan ang ilagay mo para hindi masira yung voice coil, para malinaw yung sinasabi ng inyong tweeter at mid. Okay, mga ka-repairman, i-share mo rin sa iba, sa iba para malaman.